Tutukuyin natin ang The Seven Spiritual Laws of Success, a Practical Guide to the Fulfillment of Your Dreams ni Deepak Chopra. Magsimula tayo sa Law of Pure Potentiality na nagsasabi na ang larangan ng lahat ng posibilidad ay available sa atin kapag tayo ay ganap na mulat at konektado sa ating tunay na sarili. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga tao ay hindi konektado sa kanilang sarili. Sa halip, mas iniintindi nila ang mga bagay na nasa labas ng kanilang sarili tulad ng ibang tao, material na bagay, at mga sitwasyon bilang sukatan ng kanilang halaga. Tinatawag ito ni Chopra na object referral. Ang kapangyarihan ng object referral ay nagmumula sa ego. Ito ay batay sa takot at madaling masira dahil ang mga bagay sa labas ng iyong kontrol ay maaaring magpabago nito. Halimbawa, kung meron kang magandang trabaho at nararamdaman mong powerful ka, pero bigla ka na lang mawala ng trabaho, mawawala ang iyong pinagmumulan ng kapangyarihan, kaya magdududa ka na sa iyong sariling halaga. Karaniwan din ito kapag natatapos ang mga relasyon, nararamdaman ng mga tao na parang nawalan sila ng bahagi ng kanilang pagkatao at halaga. Ngunit matututo tayong piliin ang self-referral kaysa object referral. Ang self-referral ay kapag ikaw ang nagiging panloob mong sukat ng halaga. Hindi mo hinahanap sa ibang tao o bagay ang iyong pagtanggap at apruba dahil ibinibigay mo ito sa iyong sarili. Upang magsimulang lumipat mula object referral patungo sa self-referral, kailangan nating kilalanin kung saan tayo naghahanap ng pagtanggap at apruba. Mula ba sa loob o mula sa labas? Palakasin ang iyong koneksyon sa sarili sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pagsusulat araw-araw. Ang pagmumuni-muni ay makakatulong sa iyo na maging tahimik ang isip at mapansin mo ang mga bagay na hindi mo karaniwang napapansin. Kaya magiging mas aware ka sa iyong mga desisyon at hakbang sa buhay. Ang susunod na dalawang batas ay nakabatay sa parehong prinsipyo ng sanhi at epekto. Ang batas ng pagbibigay ay nagsasabing, ibigay ang nais mong matanggap, at ang batas ng karma ay nagsasabing, ang ibinibigay mo, iyon ang babalik sa iyo. Kung naniniwala ka man sa karma o hindi, ito ay tungkol lang sa pamumuhay ayon sa Golden Rule. Ituring ang iba ayon sa nais mong tratuhin sila, na tiyak ay positibong paraan. Kung gusto mong magchismis ang mga tao tungkol sa iyo, magchismis ka din. Ngunit kung mas gusto mong tratuhin ng mabuti at may kabaitan, maaari mong piliing magbigay ng regalo ng iyong atensyon at kabaitan. Ang dalawang batas na ito ay tumutulong sa atin na matutunan na ang bawat bagay na ginagawa natin ay isang pagpili at bawat pagpili ay may kaakibat na resulta. Mahalaga ring matutunan natin na ang bawat aksyon ay may kaakibat na epekto. Kaya simulan mong pag-isipan ang mga pagpili mo.
Bago kumilos, itanong sa iyong sarili, ano ang magiging epekto ng aksyon na ito at paano ito makakaapekto sa iba? Magandang magkaroon tayo ng konsyensya sa bawat hakbang na ginagawa natin upang maiwasan ang mga hindi inaasahang resulta. Ang batas ng kaunting pagsisikap ang susunod. Sinasabi ni Chopra na ang atensyon sa ego ay kumakain ng pinakamalaking bahagi ng ating enerhiya. Kaya kapag tayo ay nasa object referral na estado at naghahanap ng pagtanggap at apruba mula sa labas, ang ating mga pag-iisip at pagkilos ay nakatuon sa reaksyon ng iba sa atin at ito ay nauubos ang ating enerhiya. Halimbawa, nakapagpadala tayo ng text message at hindi agad nakatanggap ng sagot at nag-aalala tayo ng mga oras o araw kung bakit hindi sumagot ang iba. Sayang lang ang ating enerhiya at oras sa pagtatangkang panatilihin ang ating sariling kahalagahan na parang kaya itong mawala dahil lang sa isang text message. Ngayon, ang batas ng detachments ay makakatulong sa iyong magsanay ng batas ng kaunting pagsisikap. Ang batas ng detachment ay tungkol sa pag-iwas sa pagkakaroon ng sobra-sobrang attachment sa isang tiyak na resulta. Kapag ikaw ay nakakabit sa kung paano dapat mangyari ang isang bagay, tulad ng inaasahan mong makatanggap ng sagot sa iyong text at hindi ito nangyari, magagalit ka at makikipaglaban ka sa realidad. Halimbawa, umalis ka para magtrabaho ng maaga upang makarating ng sampung minuto ng maaga. Ngunit dahil sa isang aksidente, malalate ka ng labinlimang minuto. Mayroon kang pagpili, maaari mong labanan ang realidad at isipin na, dapat ay on time ako, kaya magiging stressed ka at hindi magaan ang pakiramdam pagdating sa trabaho. O maaari mong tanggapin na malalate ka at wala kang kontrol dito, kaya't mag-enjoy na lang sa musika sa sasakyan. Ang batas ng detachment ay hindi nagpapahintulot sa iyo na maging pabaya, kundi tinutulungan ka nitong tanggapin na ang mga bagay na wala kang kontrol ay hindi mo kayang baguhin, kundi ang iyong pananaw ang kailangang magbago. Ang detachment ay tungkol sa pagtanggap sa buhay habang nangyayari ito at pagtutok sa mga bagay na kontrolado mo, iyong sarili at ang iyong reaksyon sa mga bagay sa paligid mo. Sa pamamagitan ng pag-detach, hindi ka na magiging miserable kapag ang mga bagay ay hindi nangyari ayon sa plano mo at magagawa mong tanggapin ang mga hindi inaasahang sitwasyon ng mas magaan. Ang batas ng intensyon at pagnais ay susunod at hindi nito kinokontra ang batas ng detachment, kundi ito ay nagtutulungan. Araw-araw, ikaw ang lumilikha ng iyong hinaharap batay sa mga pagpili mo ngayon. Kaya kailangan mong magkaroon ng malinaw na intensyon at nais para sa iyong hinaharap, ngunit hindi nakikipaglaban sa realidad ng mga ngayon. Sabi nga ni Tony Robbins, ang buhay ay hindi nangyayari sa iyo, nangyayari ito para sa iyo. Ang mga oportunidad natin ay darating sa mga hindi inaasahang pagkakataon sa ating buhay.
Kaya nais natin na magkaroon ng malinaw na layunin at nais para sa hinaharap habang sabay na tinatanggap ang kasalukuyan at handa sa hindi tiyak na darating. At natututo ring mag-detach sa kung paano mag-uumpisa ang buhay natin. Si Chopra ay nagsasabi, ang iyong layunin ay para sa hinaharap, ngunit ang iyong pansin ay nasa kasalukuyan. Ang huling batas ay ang batas ng Dharma o ang layunin ng buhay. Naniniwala si Chopra at halos lahat ng magagaling na guro na bawat isa sa atin ay may layunin sa buhay at ito ay kaugnay sa ating mga natatanging talento at interes. Magkaroon ng talaan ng iyong sarili. Isulat ang iyong mga talento, interes, hilig at mga nais. Paano mo magagamit ang mga ito upang matulungan ang iba? Iyan ang iyong Dharma. Si Chopra ay tinutulungan tayo sa isang tanong upang matukoy ang ating layunin sa buhay at makikita ito sa actualization worksheet. Kaya tingnan ito para sa higit pang detalye. Isang kahanga-hangang aklat ito at mabilis basahin. Ang partikular kong nagustuhan ay nasa bawat kabanata, may mga hakbang siya kung paano maisasabuhay ang bawat batas. Tapusin natin ito ng isang quote at tandaan na gawin ang actualization worksheet at tingnan ang aklat na ito. Bawat problema na mayroon ka sa iyong buhay ay isang binhi ng oportunidad para sa mas malaking kabutihan. Deepak Chopra. Salamat sa pagsama sa akin at naway maganda ang iyong araw. Bukod sa mga paliwanag ni Chopra, may ilan pang praktikal na paraan upang maisabuhay ang mga espiritual na batas na ito sa araw-araw. Halimbawa, sa Law of Pure Potentiality, maaari ring isama ang mindful breathing bilang dagdag sa pagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng simpleng pagmamasid sa iyong paghinga kahit ilang minuto lang bawat araw, natututo kang tumigil at maging mas konektado sa kasalukuyan sa halip na mahulog sa walang katapusang ingay ng mundo. Sa batas ng pagbibigay, hindi palaging kailangang material ang ibinibigay. Minsan, ang pagbibigay ng oras mo sa isang kaibigan na nangangailangan ng makakausap ay isa ng malaking kontribusyon. O kaya naman ay pagbibigay ng pagsuporta sa mga lokal na negosyo o artists bilang pagpapalaganap ng abundance. Pagdating sa batas ng karma, makikita ito hindi lamang sa personal na buhay, kundi pati sa profesional. Isang leader na nagpapakita ng respeto at integridad ay kadalasang pinapahalagahan at ginagantihan din ng parehong ugali ng kanyang mga kasamahan. Dito makikita na ang positibong aksyon ay may kakambal na positibong reaksyon, hindi palaging agad, pero tiyak. Sa batas ng kaunting pagsisikap, magandang idagdag ang konsepto ng flow state. Ito ay ang kalagayan kung saan gumagalaw ka ng may lubos na kasiyahan at pagtuon sa isang gawain. Kapag natutunan mong iayon ang iyong trabaho o gawi sa iyong mga hilig at natural na talento, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili.
Ang tagumpay ay mas dumarating ng organiko. Para sa batas ng detachment, maaari ring isabuhay ito sa pamamagitan ng creative expression gaya ng pagsusulat, pagpipinta o musika. Kapag gumagawa tayo ng sining ng walang attachment sa resulta, mas lumalalim ang ating koneksyon sa sarili at mas nagiging bukas tayo sa proseso kaysa sa output. At sa batas ng Dharma, magandang balikan hindi lang kung ano ang gusto mong gawin, kundi kung anong uri ng problema ang handa mong harapin para sa ikabubuti ng iba. Minsan ang tunay na layunin ay hindi lang tungkol sa talento, kundi kung paanong handa kang magsilbi, kahit mahirap, dahil alam mong iyon ang mahalaga. Sa huli, ang mga espiritual na batas na ito ay hindi lamang konsepto, ito ay pamumuhay. Hindi mo kailangang maging perpekto sa pagsasabuhay ng mga ito, kundi maging bukas sa patuloy na pagkatuto at paglalakbay. Tandaan, ang kabuuan ng iyong espiritual na paglalakbay ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang pabilog na proseso ng pagbabalik at pag-alala sa iyong tunay na sarili. Mahalaga ring isaalang-alang ang papel ng pakikinig bilang isang anyo ng espiritual na pagsasabuhay. Sa mundo ngayon na puno ng ingay at distraksyon, ang tunay na pakikinig ay isang makapangyarihang paraan ng pagbibigay at pagdedetach ng sabay. Kapag ikaw ay nakikinig ng buong puso sa isang tao, hindi mo lang siya binibigyan ng atensyon. Ibinibigay mo rin sa kanya ang puwang para maging totoo sa sarili niya. Sa ganitong paraan, napapalawak ang koneksyon ng dalawang tao at ito rin ay isang pagninilay sa sarili. Dahil madalas sa katahimikan ng pakikinig, mas nakikilala rin natin ang ating sarili.